Magandang umaga, ako nga pala si Ramson Baring Ganyada at ngayon tatalakayin natin ang sosyolek. Sosyolek, ang tawag sa uri ng isang wika na ginagamit sa isang partikular na prosesyon o anumang kinabibilang nito ng iba't ibang individual. Ang wikang ito may formal at di formal. Sa panahon ngayon kung saan ang makabagong generation tulad ng millennial at agers ay luma, lumikha ng kani-kanilang tatak na salita at inaasahang pansamantalang madagdagan o mabago ang mga nakasanayan natin sa salita o lengguwahe. Konyo. Ang konyo ay ang pinaghalong wikang Ingles at Pilipino sa iisang salita o code switching. Ganito po. You know, girls, my mind is so green. Ganito po. So now, girls, my mind is so drained. Yes, seriously? So far. Oh, sorry, girls. I need to go. May class pa kasi ako. Eh. Oh my gosh. Nakakadiri talaga si Hillary. I know, right? Please don't tell her, ha? Yari ka talaga sa akin. Jejemon. Ang salitang Jejemon ay nagmula sa pinaghalong Jeje na isang paraan ng pagbaybay ng hihihi at ng salitang mula Amon at Poke, Pokemon. Ang G G typing ay isinulat ng may pinaghalong formul o numero, simbolo at may magkasamang malaki at maliit na titik. Halimbawa ng Jejemon. Ang ganda ng babaeng yan. Papadalhan ko siya ng sulat. Mahal kita. Mahal mo rin ba ako?
Bekimon o wika ng mga Beke. Ito'y isang halimbawa ng grupong nais mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan. Kaya naman binago nila ang tunog o salita. At ang mga Bekimon ay ginagamit ito ng mga Beke. Halimbawa ng Bekimon. Musta anong chika? Emal kaayo ang syudi lami kaayo. Idnang magchika mga besh, limi na lang all. At yun ang mga ang paliwanag ko sa mga salitang sociolect. Bye-bye.